Uh, so ngayon po uh, dadako na po ako kay Apollo Kiboloy So, Mr. Kiboloy bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito at marami po sila. Pero unang tanong po, uh, ilan ang miyembro ng KOJC? Uh, salamat po, uh, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makarap ko ang lahat ng mga nandirito at narinig ko ang kanilang mga testimonya. At uh, magpasimula po tayo kay uh, Miss Valdehuesa. ah uh, uh, Pastor Kibuloy, uh, uh, Mr. Quiboloy, uh, Badang yung Chair. tanong ko muna, uh, ilan uh, ang miyembro ng KOJC? More or less po sa sa tingnan ko po muna ang exact na kahit in estimate po. More or less po including uh, mga mga partners yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million. So kasama, uh, so miyembro plus covenant partners oh. mga 7 million oh. sa inyong pagkabilang. Okay, uh, sa mga follow-up question ko po, Uh, dun sa mga testimonya na ng mga victim survivors sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad at wala ginamit pong, nyo ba ang relihiyon para i sexually abuse wala sila wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi kung meron po silang mga charges na criminal laban sa akin malaya po silang mag-file ng kaso mm -hmm. at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum mm -hmm. sa korte ng ating lupa tulad ng kinakarap namin ngayon. And actually, uh, on that matter and for the record, may at least isa sa victim survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya uh, in nila sa Department okay. of Justice. Yun naman pong mga testimonya ni na, uh, Ms. Valdewesa at ni Yulia. Uh, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang tinatanggi iyon? Tinatanggi ko po. Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga Uh, sinasabi kundi uh, sa aking paningin ay kabaligtaraan. Ngunit uh, hinahamon ko po silang mag-file ng kaso uh -huh. sapagkat ito ay mga kriminal na mga allegations uh -huh. At ito ay uh, para maging fair, ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin uh -huh. o kanino mang kanilang gustong uh, mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the republic tulad po kay uh, kay uh, Masayon uh, yung kanyang sinabi Pastor, i-interrupt ko pa, uh, muna kayo doon dahil uh, uh, tin tinatanong ko muna yung mga yes. testimonya ni na Ms. Valdehueza at ni Sorry po. Sorry po. Pinalimos nyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon wala, ng KOJC wala, at para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga palisya na magpalimos ang bata. Kung Pero walang polisya man, pinalimos nyo ba sila? Hindi po. Wala pong katotohanan yun. Okay. E eh, yung mga adults po, uh, Gan, pinalimos pa. nyo ba sila o pinayagan nyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle Wala pong ng KOJC? Wala pong polisiyang ganoon ang kingdom na magpalimos. So Wala mang polisya, pero pinalimos nyo ba sila Hindi yung po. mga adults? Hindi po. Wala pong katotohanan yun. Alright. Pinayagan nyo ba yung pangaabuso at pag sa mga miyembro nyo? Hindi Halimbawa, po. Halimbawa yung parusang dry fast? Hindi rin po. Uh, mm hmm polisiya ng uh, kingdom, ang batas ng pagparusa ng tao ay uh, ipapasting para mamatay. Napansin ko po, lagi kayong nagre-refer sa polisiya. Pero ang tinatanong ko po ay yung practice. practice. So, pin pina nyo ba? Pinatorture nyo ba yung mga miyembro nyo? Pinapadry fast nyo ba sila? Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ay pinipilit. Alright. Kayo ba yung nakaisip nung modus na uh, piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun nung modus na yun? Uh, because this is under the, uh, the uh, investigation already. I uh, invoke my right to uh, remain silent on this issue. All right. Quickly lang po kay Ate Gingging, yung dry fast po ba, uh, voluntary ba ito? No, for sure. No. All right. Salamat It po. It was an instruction. Instruction. So, uh, hindi siya voluntario, instruction or utos siya. All right. Salamat po. Uh, Mr. Kibuloy, uh, boses nyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie uh, o si Pane? Kailangan po i-authenticate kasi uh, ngayon malakas ang AI. In -in. Ah, so pero boses nyo ba yon yung nagbabanta kay Pane o kay appears, Stephanie? It appears. it appears na parang boses ko pero Alright. hindi ko po ma-authenticate kasi... Uh -huh. uh, Ngayong panahon na to, malakas ang AI. At Kaya, sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pane? Isa po sa mga manggagawa. Manggagawa. Ano po yung re relationship o relasyon nyo kay Pane o Stephanie Ibarra? Isa pong, isa pong manggagawa. Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinu kinukup nyo siya, kinuha nyo sa inyong pag-aalaga, nung siya ay two years old pa lamang? Uh, with this issue po, okay, pane, I uh, invoke my right din to remain silent. All right. So, uh, pero sa pagkaalam po namin, uh, inalagaan niyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o pane Ibarra. Tama po ba? Uh, I invoke my right to remain silent po sa issue na yan. Okay. Uh, kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinupkup nyo siya nung 2 years old pa lamang, bata pa lang siya, na parang naging tatay kayo niya, pero sa audio file, bakit parang asawa? Asawa nyo kung ituring itong si Stephanie o Pane? Uh, I invoke my right to remain silent on Alright. the issue rin po. Ngayon po, Kino-confirm po ba na meron pa yung meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal at ano po iyang tinatawag na Angels of Death? Yan po ay uh, kasi uh -huh. at kung yan ay uh, akusasyon uh -huh. inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa Akin. Okay. So, uh, sinasabi nyo kasi nungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal. Oh, Pero ano naman po yung angels of death? Uh, hindi ko po, invento po nila yan eh. Invento lamang. Ano ang, kanina po kasi uh, sinabi po ni Sir Edward na yung, uh, yung, ano ba ito? Yung saan na ba yung notes ko? Uh, teka ha okay Edward yung yung second Metro Davao Signal Battalion uh, ay um, may kaugnayan sa Task Force Davao uh, so ano ang ugnayan kung mayroon ng Angels of Death dun sa DDS o Duterte Death Squad naman Uh, wala po akong personal knowledge niyan, so Walang I invoke my uh, right to remain silent on that issue also. All right. Tapos pwede uh, pwede nyo bang ibahagi sa amin mula sa perspektiba nyo yung detalye ng law enforcement kung papaano nakuha nila ang kustodiya sa inyo. Uh, pakiulit po. Uh, mula sa inyong uh, pananaw at karanasan paano po kung kayo sa kamay ng gobyerno ng ating law enforcement agencies with that issue po i uh, also invoke my right to remain silent mm. all right sige may uh, bago po ako dumako naman kina general torre meron po akong uh, ifa flash dito po sa ating um, monitor panoorin natin lahat pati ninyo mr Kiboloy. Uh, meron pa lang ako nakikitang ano, pamagat ng event na closing ceremony. Okay. Welcome closing ceremony. Military orientation training. Uh, baka ito yung binanggit ni ni Edward kanina na ganitong klasing training ng mga paaru. ah uh, Uh, na nasa second metro davao signal Battalion na na may kinalaman sa task force davao yung paaro sa ilalim ng 11 RCDG or yung 1105 community defense center ah okay edward uh, alam niyo ba ito itong closing ceremonies ng military orientation training na to Ah uh, Madam Chair, uh, una sa lahat, yung correct ko po yung TF Davao, isi po yun, iba yun. Dapo. Unang training po yun ng batch ng ano worker. Okay. Pero naging ano na, pumasok na sila sa Paaro. Ah. Yun yung national. Isi po yung Task Force Davao okay. sa Paaro. Yung okay. Paaro nag-start 2015 po, okay. second signal battalion. Okay. Yan po yung mga, mga lately na yan ng mga batch, na uh -huh. ng mga ano po ng mga training po kasi hindi lang naman sa aming batch 2015 yung may training eh uh -huh. every year nag-help po ng training kung mapapansin niyo po uh, pagkakaalam ko hindi pa brigadier general po si si Buloy time na anong ah, nung uh -huh. time namin uh -huh. parang bago lang ata yan naging brigadier general sa I reserve unit yes na nakikita natin sa letrato na B na, natakpan lang ng pagbilog sa kanila pero B Gen Pastor Apollo C What's na I suppose a plane, Kiboloy apo uh, pwede nyo bang i-confirm ito Mr. Kiboloy Ah, uh, still on this issue I uh, invoke my right to remain silent po okay so ang kaya ko uh, noted uh, ini-invoke nyo ulit yon ang kaya ko ipinakita sa ating lahat ito their uh, colleagues ang mahalaga uh, ang military training na ito lumalabas ay para alagaan si Mr Kibuloy hindi po para sa bayan na ang alam natin sa ating mga armed services yun talaga ang uh, mandato nila so uh, uh, Mr Kibuloy Uh, ginagalang po ng komite namin yung constitutional rights ninyo. Ang mahalaga ay nabigyan kayo ng pagkakataon na magsalita rito.